Hello mga Kapinoy Psych! Magandang buhay! Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Malaking bagay ang inyong suporta sa ating misyon na mapalawig ang kaalaman patungkol sa mental health. Nais naming ipaalala na ang mga impormasyong ating tatalakayin ay hindi maaaring ipalit sa pagsusuri at payong medikal mula sa isang mental health professional. Bagkus ito ay makakatulong upang magkaroon tayo ng mas malalim na karunungan at pag-intindi hinggil sa mahalagang usaping ito. Handa na ba kayo? Ayon sa teorya ni Sigmund Freud hinggil sa psychosexual development, sa ating pagtanda ay dumaraan tayo sa limang mahalagang yugto. Sa bawat yugto ay may isang parte ng katawan na pinaniniwalaang nagiging focus ng sexual na enerhiya o libido. Ang limang yugtong ito ay tinawag niyang oral, anal, phallic, latency at genital. Ang katuparan sa bawat yugto ay posibleng makaapekto kalaunan sa ating pag-unlad. Ang mga traumatikong karanasan sa bawat yugto ay maaaring magdulot kalaunan ng neurosis, mga adiksyon o depresyon. Ang una ay ang oral phase hanggang isang taon mula sa pagkapanganak. Sa yugtong ito ay nakatuon ang ating kamalayan sa bibig. Ang pangunahing kasiyahan ay ang pagdede sa dibdib ng ina at malaking hamon para sa isang sanggol na mapalayo sa kanyang ina o sa pangunahing tagapag-alaga niya. Para atin itong lubusang maintindihan, kilalanin natin ang ating tatlong karakter. Si Jose ay dumaan sa yugtong ito at ng matagumpay at walang trauma, samantalang si Pedro naman ay iniwalay sa kanyang ina kaya natigil ang kanyang pagdede noong siya'y apat na buwan pa lamang. Si Aida naman ay madalas na napapabayaan sa tuwing siya'y nagugutom. Si Jose ay lalaking maayos at malusog, samantalang si Pedro ay patuloy na makakaranas ng trauma at magkakaroon ng oral fixation. Susubukan itong maikubli sa pamamagitan ng madalas na pagnguya sa chewing gum, samantalang si Aida ay patuloy sa masidhing kagustuhan na mapunuan ang kakulangan na maaring humantong sa adiksyon at pagmanipula sa iba. Ang susunod ay ang anal phase, mula isang taon hanggang tatlong taong gulang. Sa yugtong ito ay nakatuon ang ating enerhiya sa pagkontrol sa ating pag-ihi at pagdumi. Balik tayo sa ating mga karakter. Ang mga magulang ni Jose ay palagiang pinupuri ang anak sa pagsisikap nito na kontrolin ang kanyang pag-ihi at pagdumi at binibigyan siya ng sapat na panahon upang matutunan ito. Ang mga magulang naman ni Pedro ay pinipilit siyang matutunan agad ito at pinapalo sa tuwing hindi niya ito nagagawa. Samantalang si Aida ay hindi nagabayan ng kanyang mga magulang sa mahalagang yugtong ito. Sa hinaharap, si Jose ay makakadevelop ng maraming kakayahan at magiging mas maayos at balanse ang kanyang pakikipagrelasyon. Si Pedro naman ay magde-develop ng anal retentive personality. Dahil dito siya ay maaring maging over-controlling at sobrang strikto sa pagsunod sa mga otoridad. Samantalang si Aida ay magde-develop ng anal expulsive personality. Dahil dito, siya ay lalaking burara, walang pakialam sa iba at magiging rebelde.
Ang susunod ay ang phallic phase mula tatlo hanggang anim na taon. Sa yugtong ito ay natutuon ang ating libido sa ari dahil nagkakaroon na tayo ng kamalayan sa kaibahan ng lalaki sa babae. Ang hamon sa mga batang lalaki ang kanilang psikolohikal na tunggalian sa kanilang ama na tinatawag ding Oedipus Complex. Sa yugtong ito, si Jose at Pedro ay parehas na magkakaroon ng kagustuhan na mas mapalapit sa kanilang ina kumpara sa kanilang ama. Dahil dito ay kinakatakot nila na kagalitan sila ng kanilang ama na tinatawag ni Freud na castration anxiety. Sa kabilang banda, si Aida ay makakaranas ng tinatawag na penis envy. Maaring mainggit siya sa kakayahan at kalakasan ng isang lalaki, kaya naman siya ay mas magiging malapit sa kanyang ama na tinatawag namang Electra Complex. Sa yugtong ito, maswerte si Jose dahil bukod sa ina ay nakaalalay ang kanyang ama. Kaya naman, siya ay magkakaroon ng pantay na respeto sa parehas na kasarian. Kaiba kay Jose, si Pedro ay lumaki na wala ang kanyang ama. Dahil dito, siya ay magkakaroon ng mother fixation at kalaunan ay magiging sanhi ng kalituhan sa kanyang katauhan o magdulot pa ng pagiging agresibo sa mga babae. Halos ganito rin ang sinapit ni Aida. Lumaki siyang hindi malapit sa kanyang ama kaya naman napanatili ang kanyang penis envy na maaaring magdulot ng paniniwala na higit na mahina siya kaysa sa mga kalalakihan. Ang susunod ay ang latent phase, edad pito hanggang labintatlo. Sa yugtong ito ay napipigilan ang ating libido dahil natutuon ang ating atensyon sa pagdevelop ng iba't ibang kagalingan. Napagtitibay ang ating superego kaya mas lumalawak ang pag-intindi natin hinggil sa kahalagahan ng pagsunod at pakikipagkaibigan. Sa yugtong ito, si Jose ay lumawak ang interes. Si Pedro naman ay malugod sa kanyang pag-aaral, samantalang si Aida ay dumami ang mga kaibigan. Ayon kay Freud, wala masyadong hamon ang yugtong ito, kaya naman ang ating tatlong karakter ay matiwasay na pinagdaraanan ito. Ang panghuli ay ang genital phase, mula pagbibinata o pagdadalaga hanggang kamatayan. Sa yugtong ito ay nanunumbalik ang pagiging aktibo ng ating libido, kaya nag-uumpisa ang atraksyon natin sa iba. Ito rin ang pinagdaanan ni Jose, Pedro at Aida. Ang karagdagang hamon pa ay ang balanse ng pangangailangan ng id at ang kaayusang gusto ng kanilang superego. Upang balansehin ang dalawang ito, namamagitan ng kanilang ego. Dahil maayos ang pagpapalaki kay Jose, madaling nabuo ang kanyang ego. Siya ay naging disiplinado at nagkaroon ng maayos na pakikipagrelasyon. Sa kabilang banda, dahil mas mahina ang ego ni Pedro kumpara sa kanyang superego, madaming bagay ang kanyang ikinubli sa iba dahil iniisip niya na mali ang lahat ng ito. Kalaunan, ito ay maaring magdulot ng mga tagong kabuktutan o perversion. Si Aida naman ay parehas na mahina ang kanyang ego at superego. Kaya naman tuluyan siyang nilamon ng kanyang id na nagdulot ng mga makamundong gawain at kawalan ng pakialam sa iba.
Para mas maintindihan natin ang teorya ni Freud, laliman pa natin ang pag-intindi sa id, superego, at ego. Ano nga ba ang tatlong ito at paano nito naapektuhan ang ating pag-iisip at ang mga pang-araw-araw na desisyon? Ayon kay Freud, ang ating utak ay may tatlong bahagi na maaring ihalintulad sa isang submarine. Ang unconscious level ang nagpapatakbo sa ating id. Ang preconscious level naman ang nangangasiwa sa ating superego, samantalang ang ating conscious at preconscious levels ang namamahala sa ating ego. Ang mga bata ay pinamumunuan ng kanilang id na karaniwang nangangailangan ng agarang satispaksyon. Pagtuntong ng pitong taong gulang, nade-develop naman ang ating superego na gumagabay sa ating moralidad base sa kultura at iba pang panuntunan. Ang ating ego ay nabubuo sa ating teenage years at ito naman ang nagbabalanse sa unang dalawang nabanggit. Ayon kay Sigmund Freud, iniipon ng ating unconscious ang lahat ng alaala at karanasan at karaniwang lumalabas ito paminsan-minsan sa ating kamalayan sa pamamagitan ng panaginip o iba pang mga pamamaraan. Marami sa ating mga problema sa sarili ay nag-uugat sa mga hindi mabubuting mga karanasang ito, kaya mahalaga na magkaroon tayo ng karagdagang kamalayan hinggil dito upang mas maintindihan at malaman ang susunod na mga hakbang. Batid namin na limitado pa ang impormasyon patungkol sa mental health dito sa Pilipinas, kaya kung may natutunan ka sa video na to, sana ay maipalaganap mo ito sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment at pag-share sa mga kakilala mo. Huwag rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell icon para sa iba pa nating kwentuhan. Hangad namin ang kaligtasan at kasiyahan ng lahat. Salamat sa panonood! Hanggang sa muli!